Pwede na mag-schedule ng message sa Instagram. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano mag-schedule ng messages sa Instagram. Ito po ang new update Instagram this 2025. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Instagram app. Sa Instagram app ay pindutin ang messages. Then pumunta sa gusto mo pong i-message na tao. Then isulat mo na po yung iyong i-message. Halimbawa po ay happy birthday. Then pindutin po yung message ng matagal. Then lalabas po ito na nga po yung scheduled messages. Ilagay po kung anong date mo gustong isend yung messages. Perfect po ito kapag magsesend ng messages kapag may birthday. Then i-click ang send tomorrow. And mamaya po yan, nakalagay na po yung scheduled messages mo na magsesend sa ilalagay mong date. And ganito lang po siyang kadali. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay tulungan mo naman ako. Huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe at panoorin ang next video.